Magandang buhay mga kamotor. Kasama ko ang aking motor, si Honda Wave Alpha one ten. Namasyal kami dito kami ngayon sa Rawis Legazpi Boulevard. And ginagawa pa lang to. Tingnan natin kung maganda yung dagat niya. Okay, tingnan natin. <clears throat> Ba, may ano pa, may hagdan pa. Wow! Maganda siya. At maraming naliligo sa banda roon. Malinaw yung tubig ah. Malinis. Malinis yung tubig. Sarap ditong maligo. Kaso, hindi ako pwedeng maligo. Nakaporma tayo eh. Nakaporma tayo. Suot natin ang ating pangmabigatang Tereng Jordan. Oh, Jordan one. Bigay lang yan. Hindi natin kayang bumili niyan eh. Kaya, bigay-bigay lang. Doon sa banda ron, uh, isum natin. Oh, marami ding naliligo and then may namimingwit. Ba, ayos ah. Pagka free pala, makapunta nga dito, makapamingwit. Okay, sige, tingnan natin tong dagat kung maganda nga. Kung pwede nga ditong maligo. Dati nung naligo kami dito, hindi pa to ganito eh. Pero ngayon, ang ganda na oh. Oh. Oh, kahit mga bata, oh, naliligo na sila. Maganda dito pagka umaga. Pagka umaga, maganda pumunta rito. Yan. Wow, ang linaw ng tubig. Ano siya? Black sand. Black sand siya, pero yung tubig niya malinaw. Malinaw, kita yung ilalim. Ayos ah. Pag pala gusto kong maligot, gusto rin ng pamilya ko, eh, dito na lang, pwedeng pwede na dito. At least dito libre lang, hindi ka na magbabayad. Malinis din naman, oh. Malinis siya. Ayos. Oh. Doon sa banda doon, ano meron doon? Ah, meron mga nag ah, merong mga pulis nag-ano ng motorboat sa banda ron. Ganda rito, ayos ah. Mapasyal nga dito si na misis minsan. Ayos dito. Ginagawa pa lang siya, hindi pa siya tapos. Ang alam ko kasi ito eh, ano eh. Ah, diretso yan hanggang dun sa Legazpi Boulevard sa may Puro. Tapos, ito naman, diretso daw yan ng ano eh, Tabaco ang alam ko, diretso ng Tabaco. Doon sa banda doon, merong malaking barko, cargo ship. Sa ano yun, ah, Global Coconut Oil. Kalmado yung dagat oh. Ayos ah. Ganda rito.
Yan, may kumakanta pa oh. Yan yung Mayon. <clears throat> Mayon Volcanoes. Yan, merong dalawang nanunulay. Bumaba na sila, nahiya yata. Okay, sige. Ano na tayo? Uwi na tayo. Susunduin pa natin si Missus Okay, ang ganda ng bulkan ah. Maganda yun pag umaga yung bulkan na yan. Yan ang Bulkang Mayon. Nice ah. Okay, pagka gusto niyo mag-picture-picture, ayan ah. Pipicture na sila. Okay. Okay. Gusto niyo ba ako makita? Hindi na lang, saka na lang.